Hey, what's up mga idol? Welcome back sa ating channel. Kung may napansin ka sa presyo ng bilihin na hindi lang sa Metro Manila tumataas, pati na rin sa ibang probinsya, then you are not alone. Pero ang isang malaking tanong, ano nga ba ang mangyayari kung isang araw ay mawala ang provincial rate sa Pilipinas? Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo pababayaan. So stay tuned dahil tatalakayin natin lahat ng yan. Simulan na natin. Okay, so ano nga ba ang provincial rate? Ang provincial rate ay ang pagkakaiba ng sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila at sa mga probinsya. Madalas, mas mataas ang sahod sa Metro Manila, kaya't marami sa ating mga kababayan ang pumupunta sa Maynila para maghanap buhay. Pero ano ang mangyayari pag nawala ang provincial rate? Tara, sabay-sabay nating alamin. Ano ang mangyayari kung mabuwag ang provincial rate? Kapag nabuwag ang provincial rate, magiging pantay-pantay na ang sahod ng mga tao, hindi lang sa Maynila, kundi pati na rin sa mga probinsya. Mas makikinabang ang mga manggagawa sa probinsya kasi tumataas na ang sahod nila, pero syempre may mga pros and cons yan. Tara, alamin natin. Halimbawa, posibleng tumaas ang presyo ng mga bilihin dahil tumaas na rin ang sahod ng mga tao. Pero, mas lalaki ang kakayahan ng mga kababayan natin sa probinsya na magtabi at mamuhay ng mas maayos. Dapat aminin na natin, halos parehas lang naman ang presyo ng bilihin sa Metro Manila at sa mga probinsya natin. Sa tingin mo, posible ba na mawala ang provincial rate? Siyempre, sa theory, yes. Pero sa practice, medyo complicated. Ibig sabihin, posible nga pero kailangan pang pag-isipan ng mabuti ang mga epekto nito sa buong ekonomiya. May mga lugar sa probinsya na hindi pa kayang magbigay ng pantay na sahod sa Metro Manila. Kaya't hindi basta-basta ang pagbuwag sa provincial rate nang walang maayos na pagplano. Ano ang mga dahilan bakit gusto itong buwagin? Bakit nga ba gustong gawin ito? Una, para matulungan ang mga probinsya na umangat ang kanilang ekonomiya. Kasi naman, ang pagtaas ng sahod sa Metro Manila ay nagiging dahilan ng urban migration. O sa madaling salita, yung mga taong laging lumilipat sa Maynila para maghanap buhay. Kung maging pantay-pantay ang sahod, baka hindi na mag-migrate at matulungan ang probinsya na mag-grow. Ano ang magiging epekto nito sa Metro Manila? Kung magiging pantay-pantay ang sahod sa buong bansa, ang isang magandang epekto nito ay posibleng bumaba ang bilang ng mga tao sa Metro Manila. Anong ibig sabihin nun? Maaaring mawala ang problema natin sa traffic at overpopulation sa Metro Manila. Imagine, mas kaunti na ang magko-commute sa Maynila, mas magaan ang daloy ng buhay, hindi na tayo maghihirap sa EDSA. Sana nga.
Ano nga ba ang magiging epekto nito sa mga negosyo sa probinsya? Malaki ang impact nito sa mga negosyo sa probinsya. Kung tataas ang sahod ng mga tao doon, magkakaroon sila ng mas malaking purchasing power. Mas madali silang makakabili ng mga produkto at serbisyo. Kaya ang mga negosyo sa probinsya ay mas makikinabang at maaaring mag-expand pa. Hindi na kailangan lumipat sa Maynila para magtayo ng negosyo. Paano naman ang mga presyo ng mga bilihin? Siyempre, dahil tumaas ang sahod ng mga tao, tumaas din ang presyo ng mga bilihin. Pero yan ang mga bagay na kailangan ng gobyerno na ayusin kung sakali. Hindi pwedeng sabay-sabay tumaas ang sahod tapos ang presyo ng bilihin ay masyadong mataas. Kailangan ang magandang balance para sa lahat ay makikinabang. Hindi lang ang mga nagtatrabaho, kundi pati na rin sa mga consumer. Bakit hanggang ngayon hindi pa nabubuwag ang provincial rate? Ito ang tanong ng maraming tao na naghihintay ng sagot. Bakit nga ba hindi pa ito nangyayari? Well, maraming factors. May mga lugar na hindi pa kaya magbigay ng mas mataas na sahod sa probinsya. Kaya't masyadong challenging ito. Kailangan ng mga solidong infrastructure at support mula sa gobyerno para matulungan ang mga probinsya na makapagbigay ng competitive na sahod. So ayun na mga idol, hindi natin pwedeng ipagpawalang bahala ang mga pagbabago na ito. Kung mangyayari nga ito, magiging game changer ito para sa ating ekonomiya. Pero syempre, maraming proseso at mga adjustment na kailangan gawin bago ito magtagumpay. Ano sa tingin mo? Kaya ba? O masyadong complicated para sa Pilipinas? Let me know your thoughts sa comment section and don't forget to like, share, and subscribe kung gusto mong maging updated sa mga ganitong discussions. Hanggang sa susunod mga idol, peace out!